Guys, kakakain lang din namin. Tapos na kami kumain ng aming breakfast. Ayan, ay yung isa ko pang anak hindi kumain. Ngayon ay kakain na. Pagdating niya, nag-bike pa siya. Ayan, nandito na yung aming menu mamayang tanghali, guys. Ayan ay available sa aming last available sa aming ref. Ito na yung lulutuin namin mamaya tanghali. Maglaswa-laswa na naman tayo ng gulay dahil ayan ay lulutuin ito ng kapatid kong lalaki. Siya kasi nagluluto dito sa bahay. Ay ayaw niya yung luto ko. Iba ang luto ng babae. Siguro iba din ang luto ng lalaki. <laughs> Mas masarap yata magluto yung lalaki kumpara sa babae. Based on my experience, mas magaling magluto ang mga kapatid kong lalaki kaysa sa aming mga babae. Kaya sila ang nagluluto sa bahay. Kapag nandito sila sa bahay, ang mga lalaki kong kapatid ang nagluluto. Kasi mas magaling sila magluto, lalo na yung mga, alam mo yung kinalakihan nating pagkain sa probinsya. Tulad nito. Ay maglaswa-laswa, basta kung ano lang yung makita sa ref, yung ano ang available sa ref. Eh, pero guys, ito talaga laging niluluto namin. <clears throat> Laswa kasi sanay tayo sa probinsya ng mga gulay-gulay. Kaya lang yung mga anak ko ay mapili sa ano, sa pagkain. Sabaw lang gusto nila, kung ano lang yung gulay na kilala nila, yon lang ang kakainin nila, tulad ng kalabasa. Ayan, kalabasa, yan, kinakain nila yan. Yung anak kong babae ay sobrang pihikan. Kalabasa lang kinakain. Yung anak kong lalaki ay kahit anong gulay. Ayan. Ako naman hindi ako pihikan sa pagkain kahit sa probinsya, kahit anong gulay ay kumakain kami, sanay kami sa gulay. Ayan, dito sa Maynila, siyempre dito sila lumaki at dito sila pinanganak sa Maynila. Kaya yung mga natikman natin ng mga gulay sa probinsya ay hindi nila kinakain, hindi nila natitikman. Although nagluluto din tayo ng mga gulay-gulay. Ayan. Ito guys, mamaya tanghali. Hindi naman ako magluluto nito kundi ang kapatid ko. Ayan. Maswerte lang ako dahil may chef ako dito sa bahay. <laughs> Mayroon akong chef na nagluluto ng aming menu. Kung anong menu namin sa araw-araw, yun ay siya nagluluto.
Nagluluto lang ako ng mga, alam mo yung guys, yung pag nagluluto ako ay yung mga occasion lang na birthday, mga ganyan, ako nagluluto niyan. Pero pagdating sa araw-araw na mga kinakain o mga menu natin araw-araw, gulay man o ano, karne man o manok, yung kapatid ko na lalaki ang nagluluto. Mas masarap daw sila magluto kaysa sa aming mga babae. Since apat lang kami dito sa bahay, yung anak ko na lalaki, ako, at saka yung kapatid kong lalaki, yan siya nagluluto. Wala kasi dito yung husband ko, nasa ano, nasa OFW. Nasa ano siya, nasa ibang bansa. So hindi niyo makikita sa vlog ko yung aking husband dahil wala siya dito sa Pilipinas. Nasa iba't ibang nasyon siya. <laughs> Nasa overseas. Siya ay seaman guys. Hindi niyo nakikita ang asawa ko sa aking mga vlog dahil ay siya ay seaman. So seaman siya ay tapos nag-ano na siya, nag-land. So nasa ano siya, nasa New Zealand siya ngayon. Ayan guys, yan ang ating content ngayon. Para lang ako may content para naman na malalaman nyo yung tungkol din sa aking buhay na hindi niyo nakikita yung aking asawa sa mga vlog ko dahil wala siya dito. Yung buhay overseas na ano lang ang communication, messenger, video call, di ba guys, mga ganyan, yung mga lalo na yung mga asawa dyan na mga wala dito sa Pilipinas, nasa OFW, nasa overseas. Ayan guys, hanggang dito na lang yung aking <laughs> video ng aking gulay. Gulay lang yung aking content ngayon, pero kasama na yung aking siyempre sa personal ano natin, personal life natin para malaman niyo rin na bakit hindi niyo nakikita yung asawa ko. Dito ko muna sa ilagay. Yan na lang last na laman ng aking ref. Wala nang laman yung ref ko, mamalengke na naman kami. Yan ay ito pala, may binigay pala yung aking kapitbahay ay kakainin namin guys. <laughs> Dito na muna yung aking gulay. Yung gulay ko ay mamaya pa yung lutuin, mga 11. Yung alam mo yung parating na naman yung kapatid ko ay bago siya magluto. Ito yung binigay kahapon.
Ayan, mga anak ko naman ay mahilig nito. Ako hindi ako nagluluto nito guys, ay hindi ako marunong, hindi ako gaano sa gata. Yung mga luto sa gata, hindi ako gaano magaling magluto sa gata. Pwera lang ano ha, yung mga sa ulam-ulam, pero pagdating sa gata, yung ano lang ang alam ko, yung mga suman, yung suman na malagkit, yan ang aking expertise, yung suman na malagkit sa dahon. Yan ang gusto-gusto ko. Kaya lang hindi lang ako gumawa kasi matrabaho din yun eh. Since na kami-kami lang din dito sa Maynila. Ayan. Kakain muna ako nito guys. Yan lang ang aking content muna ngayon. Hasta hanggang mayroon lang talaga akong i-upload sa aking YT o kaya sa aking FB. Kasi kabilaan yung aking content guys. So mahirap din mag-isip. Kaya yung mga content ko, nakikita nyo yun yung mga ginagawa ko araw-araw sa bahay. Yun lang yung content ko. Ayan guys, ay kainin muna natin itong, kasi ba hindi ito pwede magtagal sa ref. Ang hirap kumuha ng ating mga content kasi wala akong photographer, wala akong cameraman. So ako ang cameraman, ako ang editing. Hindi ko na nga ini-edit yung mga, alam nyo guys, yung mga upload ko ay direct na yan. Hindi ako magaling mag-edit. Kahit may laptop ako ay hindi ako magaling mag-edit. Ayan. Kakainin natin ito. Hindi pwede magtagal ang mga ganitong kakanin na mayroong gata. Tingnan ko. Ang sarap naman ng ubi. Sarap. Ang sarap siya. Okay guys, see you my next video. Pingkaytv, don't forget to subscribe. Thank you for watching.